Hello guys, gandang gabi. Yan nga po, napaka-traffic pa. Sobrang traffic kanina pa. Simula north, yan, sobrang traffic. So, andito na po kami ngayon sa may Bicutan. Papunta kami ngayon ng Biñan para may pipick upin lang kami doon. So, yun nga guys, parang makakarating kami ng Quezon nito umaga na. Sobrang traffic, di namin alam kung bakit. Baka may aksidente. Yun nga guys, nagpalagay na rin kami ng RFID. Ayan o. Kasi nga wala naman tong RFID. Tama-tama. Para pag luluwas na lang kami next time, dire-diretso na lang yung aming biyahe. Yun. Okay guys, ingat-ingat po tayo sa pagdrive. Dahan-dahan lang po nang makauwi ng ayos. Sobra talaga ang traffic. Kagya na makaandar ang mga sasakyan. Sana mahintay pa kami nung aming pupuntahan. Mahintay lang po. Parating na kami dyan.